Ibinunyag ng Kapuso singer na si Rita Daniela ang pambabastos na kanyang naranasan sa aktor na si Archie Alemania. Pormal na naghain ng reklamo ang singer sa Office of the Prosecutor ng Bacoor City nito lamang Miyerkules ng umaga, October thirty, twenty twenty-four. Kasamahan ni Rita ang aktor sa Kapuso primetime series na Widow's War, ngunit sa ngayon ay wala na sa programa ang aktor. Ayon kay Rita, nakaranas siya ng pambabastos mula kay Archie noong Setyembre nine sa isang Thanksgiving party sa tahanan ni Bea Alonzo sa Quezon City. Sa isinumiting affidavit ng singer-actress, sinabi niyang ayaw sana niyang pumunta sa pagtitipon dahil sa naospital ang kanyang ina, ngunit napagdesisyonan niyang pumunta matapos ang taping niya sa programang All Out Sunday. Hating gabi siyang pumunta sa naturang Thanksgiving party at napansin niyang lasing na ang aktor at bulgar itong nagpapahayag ng mga komento patungkol sa kanyang pisikal na itsura na kanyang ikinalungkot. Mayroon pa raw pagkakataon nang kumanta sila ni Royce Cabrera ay patuloy na sumisigaw si Archie ng mga salitang hindi angkop at napansin ito ni Bea kaya sinaway ito ng aktres. Nang pauwi na raw si Rita ay nag-book ito ng Grab, ngunit biglang huminto ang sasakyan ni Archie at nag-alok ito na ihahatid ang singer sapagkat delikado na ang pag-uwi. Habang binabaybay nila ang Cavitex, pinipilit siyang hawakan ni Archie, at pagdating nila sa kanyang bahay, humingi umano ito ng halik. Nang tumanggi siya, inilahad ni Rita na pinilit umano siya ni Archie at sinubukan pa itong halikan ng buong puwersa. Bumulong pa raw si Archie sa kanya ng pabuking naman sige na. Hindi pa raw umalis si Archie sa tapat ng bahay niya, kaya nag-text na raw siya sa aktor na umalis na dahil nakakaabala na ito sa mga kapitbahay, gawa ng tumatahol na ang mga aso. Kinabukasan ng hapon ay nag-text daw si Archie sa kanya upang mag-sorry sa kanyang inasal dahil lasing na raw ito. Ipinahayag ni Rita ang insidente sa G M A Management at humiling na tanggalin ang aktor sa seryeng Widow's War. Bilang patunay, nakalakip sa kanyang affidavit ang mga missed calls at text message ni Archie. Bahagi ng affidavit ni Rita. Instead, he forcibly got hold of my head and locked it with his grip and gave me a torrid kiss on the lips with his tongue out, trying to put it inside my mouth. Feeling sexually violated, I pushed the respondent with all my might while shouting at him to stop. I struggled several times, but he did not stop on brushing his lips on mine against my will.